NCR na, NCR.
Okay, Maria Minda L. Flores. Nandyan ba si Ma'am Maria Minda L.
Wala.
Flores?
Umuwi na, NCR yan eh.
Wala.
<laughs> Wala.
Wala. Okay, wala. Sayang naman. Okay, next. Lima na lang ang hinahanap natin. Okay, next winner natin ay si Luz Belinda M.
Nadoble yung car. No?
Pantalita.
Wala din.
Ma'am Luz Belinda.
Ay, ayun.
Nandyan si Ma'am Luz Belinda?
NCR to eh.
Ayun na sa taas.
NCR.
Okay, congratulations. Apat na lang ang hinahanap natin. Okay, randomizer. Pindutin na yan. Oh. Augusto C.
Wala yata tayong pangalan dyan eh.
John. Nandyan? Nandyan?
Wala tayong pangalan dyan.
Ay, sir! Nandyan po! Ay, sir, huwag kayo sasama sa ilaw, ha? Naku, Diyos ko. Yung lola ko sumama sa liwanag. Oo. Akala niya sundo niya. Okay. So, tatlo na lang. Tatlo na lang. Honda Click. Okay. Amelita Villalon Noriega. No, Lauriega. Nandyan? Nandyan? Halika na po, ma'am. So, dalawa na lang. Dalawa na lang mag-uwi.
Wala yata tayong...
Alam niyo, kulang kasi sa ingay eh. Isa namang hiyawan! Okay. Dalawa na lang kailangan natin. Randomizer. Congratulations kay Jenna Emily Tupas. Nandiyan dyan? Ay, ayun!
Ayun.
Ayun, nando doon. Ayan. Ma'am, sige po, gumulong lang kayo, ma'am. Okay, biro lang, ma'am. Joke lang. Okay, isa na lang. Sino kaya ang last na mag-uwi ng Honda Click na galing sa China Bank? Siya ay si...
Wala na ako.
Siya ay si... Diaz Marjeli, tama ba? Mahelin. Nandyan? Nasa taas? Magparamdam po. Nandyan sa taas?
Ayun nga,
Kayo po'y nanalo?
Bakit nakakapote yan?
Yan ba yun? Baka bukas ng third eye ko. Sorry, sorry. Oo. <laughs> May joke lang, may joke.
Ha?
Ay, okay na. Nandyan po. 20 winners ng Honda Click.
Sinimula nila sa Region 1.
First winner natin, Joselito Tabado ng Region 1. Akyat kayo, sir.
Binay region yan.
Akyat kayo, akyat, akyat kayo, sir. Second winner natin ng Honda Click, Siya ay si ano yan? Esmita May Concepcion ng Region 2.
Ay, hindi umuwi ang mga yan.
Nandyan?
Wala daw, wala daw.
Wala?
Wala daw.
Okay, wala. Okay, pangalawang winner ng Honda Click natin ay si Jerry Bell Monforte ng Region 2.
Wala daw, umuwi na. Wala na, umuwi na rin.
Wala?
Sayang.
Wala, okay. Raffle ulit. Okay. Hana P. Marcelino ng Region 2.
Ayun, meron na.
Nandyan? Halika na, halika na. Okay. Wow, Honda Click, maganda. Malaki may tutulong niya pagpasok-pasok sa school. Third winner natin. That's po. Third winner natin ay si Marivic Hernandez ng Region 3.
Wala. Eh, meron dyan.
Ayun.
Kasi meron na kasi
Si Marivic ba?